Ay, Mo.
Ay, Por.
May bago tayong hiring dyan ngayon, ha?
Ha?
May bago tayong hiring. Gusto mo, gusto ko, wag mong dalhin sa mga panguya ko mo, naturuan mo na maayos.
Ay, hindi naman ako nangunguya ako eh, Por eh. Zero zero to pag bumababa eh.
Yung, no.
Eh, nasaan ba, Por?
Hindi, ta- tawagin ko lang. Dao Ming Si!
Hi, Por.
Yan.
Hi, Por.
Daw, Dao Ming Si. Si Dao Ming Si.
Ah, daming si.
Ang iso, ang iso pala. Ang bagong hire dito.
Ay, Momo, Momo, Momo.
Oh.
Ah.
Oh, ito pala yun?
Ah, eto, eto, Por.
Ah, oh yan. Baka, baka dalhin mo sa turuan mo pangunguya ko yan, ha?
Hindi, hindi, Por.
Hindi ako marunong po.
Ma, ma ano to eh. Eh, oo.
Sipag ako po.
Oo.
Oh, alam ko, kaya nga kinuha kita eh, kasi masipag ka eh. Alam ko naman yan eh.
Sige, ako, ako na, ako na ba?
Ikaw na bahala mo ha, kasi titingnan ko yung pinapagawa kong tiles doon. Pinang ginagawa mo doon.
Ah, sige, sige.
Ha? Yung ginagawa mo.
Sige, Por. Sige, sige, sige.
Titingnan ko muna ha.
Okay. Action.
Bago pa lang ako, pre. Mga limang taon pa lang, pre.
Ha?
Mga limang taon pa lang.
Bago ka pa nga lang pala talaga.
Ikaw, pre, ilang taon na?
Ay, matagal na ako rito. Kaya, eh, ay, mamaya na yan. Yan si Foreman.
Ang magagalit na si Foreman, kapapasok ko pa lang.
Ha? Akong bahala ron.
Kapapasok ko pa lang.
Pain.
Talaga?
Oo, painumin lang natin yun. Alam mo, pre, pag, oo, alam mo, pre, pag pinatapos kagad natin yung project na to, eh, baka mamaya, wala na tayong project na pupunta, di ba?
May ilaw yung si Foreman? Foreman.
Alam mo, pre, si Foreman, mandidikit ka lang dun.
Talaga?
Patatagayin mo lang yun. Kahit sa project.
Ano ba iniinom yung Foreman?
Ha?
Ano ba iniinom?
Ah, umiinom na ng alcohol yun eh. <laughs> Oo, alcohol lang.
Dapat wala ano, gin.
Eh, no, kung, kung ano yung ano mo. Hindi, oh, basta, basta magdidikit ka lang nun.
Session, session natin yung ano dyan. Session natin dyan yung ano.
Yung?
Yan, yung alcohol.
Oh, pwede ba eh. Hindi mo lang ng ano yun. Tsaka lahat ng gawa ko, lahat ng gawa ko kay Foreman, walang reklamo. Tingnan mo. Mamaya-maya lang, tatawagin ako yun.
Talaga, pre. Didikit pala ako doon, pre.
Oo. Sa akin ka magdidikit, akong bahala sa'yo. Ituruan kita ng mga...
Mo!
Babali ako, pre.
Mo! Mo!
Ay, pre, ka.
Ah, Paul?
Ay, pambihira ka naman. No. Ano bang ginawa mo doon sa pagtatiles mo doon?
Ano ba yun, Paul?
Yung pagtatiles mo doon, tabingin, puro tabingin yung ginagawa mo doon.
Ano to? Wala.
Pambihira ka, oh.
Ano ba gagawin? Tama na yung ginawa ko.
Ako na nga lang nagsat, nagtsatsaga sa'yo, eh, ganyan ka pa.
Hindi naman, Por, eh. Siguro nagkamali lang yung pagtansi yun, Por.
Kala ko ba, magaling ka. <laughs> Di naman pala marunong eh.
Hindi, pre.
Ah.
Kunyari lang yun si, ano, Foreman.
Ha?
Kung kunwari, gusto mo, puntahan natin doon, puro tabingi yung... Wala tayo dyan.
Pinapaya mo naman ako kay Dominso, eh.
Anong, anong pinapahiya?
Ano yan?
Eh, gusto mo puntahan natin doon. Puro tabingi nga yung gawa mo.
Kalokohan yun, Por. Ilang taon na ako sa'yo dito, eh.
O kaya nga ako na nga lang nagtsatsaga sa'yo eh.
Sige, Por, punta ako dun. Pag walang tabingi, ha?
Oo, sige.
Dito ka lang muna, pre, ha? Akong bahala.
Kala ko wala sinablay yun. Yung mo muna yun. Na,